Nandito po kami ngayon sa Barangay Biclatan, General Trias, Cavite. Ayan. Sa bahay ng anak ni Ate Elizabeth Tio, ano? Ayan. Nandito kasama namin si Tiyo Boy. Ayan. Ayan. Ito po bahay nila, oh.
Hindi nakatali yan. Si Charlie.
Ay, kuya.
Look kay Lolo
Kumusta po?
Sige pa, pasok nyo na si Nelson.
Kayo dalawa lang ni Lolo?
Tsaka si ano.
Bless po, Lolo.
Kayo lang po, hindi kasama si Mama.
Hello.
Hindi kasama si Lola.
Ala na po yung mama mo natin.
Hello.
Papalalamove namin. Sabi ko, mabubulok, masisira.
Ala na po yung mama natin. Kaya, wala na
Dali na lang natin.
Ah, po kayo, Lolo.
lang po yung mama natin.
Hello, big boy.
Lolo, kayo ready din doon, Lolo, kung gusto niyo.
Ay, mama, sleep po, Lolo.
Ayan.
Ay, si Lolo.
Hello.
Hello po, Lolo Jess.
Hindi ako nakadamit.
Kumusta po? Hala, si Lolo Jess.
Init kasi kaya.
Yung mga bata, hello kayo kay Lolo Jess.
Dating dito.
Ha?
Hello kayo kay Lolo Jess. Asan sila?
Ayan.
Pag may sugar.
Hello, Lolo Jess. Lolo din yan.
Oh.
Si Lolo din.
Hello.
May dugo pa, may dugo.
Kapatid ni Lolo. Si
Opo.
May dugo pa?
Lolo Jess.
Opo.
Hindi naman.
Eh, magalaw na kayo.
Si AJ, si Hunter, si Roro, si Kali.
Wala.
Yung dalawa
Yung
Mainit dito,
nasa
dalawa.
mainit.
taas ng dalawang malaking lalaki.
Dalawa nasa taas.
Tay.
Ah, wala
Nagulat ako.
Si ano, si
dito?
Nila yun.
Batman, tsaka si
Dito.
Ah, sa taas.
Kian Kian.
Sulat-sulat yan eh.
Oo.
Si Kian nasa taas.
Wala dito yung dalawang malaki.
Andun po sa taas. Ken! Tawag kayo, bless kayo.
Yeah.
Ay, pakita mo.
Tapos si ano,
Si Lolo Jess, ano, ma?
tsaka si Kian.
Helicopter po may Ellis.
Tsaka si Ken Ken.
Ha?
Ito po anak po ni Ate Nika.
Lolo, ay tawag kayo ni Lolo.
Helicopter po may Ellis. May black
Nag-bless na ba kayo?
Mag-bless kayo.
Ito anak ni Ate.
May LC?
Ito po.
Opo, helicopter.
Mag-bless kayo. Bless, bless sa Lolo, bless.
Pero si Camille wala din.
Wala.
May pasok eh.
Meron helicopter?
Buti niyang aalis din ako eh.
Ako nakakita.
Sa Camelia din ako
Ang dami niyo pala aquarium ha.
Helicopter.
pupunta ngayon.
<laughs>
Atong
Mainit sila dyan eh.
Buti na lang di pa ako umalis. Pupunta pala kayo ngayon.
Hindi.
Eh, pupunta na.
Dala ng mga karne.
Ay, sorry. Sorry.
Eh di sa bahay dumating.
Ay, opo. Opo.
Eh ngayon, kung ipalalamove namin hanggang dito, masisira na.
Opo. Opo, malayo-layo din kami.
Abay kami.
Hindi, nagbabayad din na, eh di panggas ko na lang.
Bakit po? Matagal po ba pag sa Lalamove?
Hindi, yung hindi.
Ah, hindi siya matagal. Eh yung
Sisira.
Yung bayad din eh.
wala din sila, naka-plastic lang, hindi
Hindi sila nagyayelo.
Oo, oh, eh yung nakakuler sila o
naka-yelo.
Ay, oo,
nakakuler.
Eh yan, nilagay ko muna
gagawin nila.
Tsaka tama si Lolo.
sa loob ng
Kami.
Seven ka?
Walang
tapos,
Hindi, ikaw, pang-ilan ka?
upuan eh dito.
Sige, kuya.
opo kayo,
Pang-ilan ka,
Opo.
pinalagyan ko na maraming yelo.
kuya, alam ko eh, pang-apat.
O, pang-apat ka.
Pang-apat.
Meron ito.
Opo.
Sa ate.
Hello, big boy. <laughs>
Ito si Kali.
Nandito po si Papa ngayon.
Isang babae.
Anak, dito muna kayo. Dito sila.
Ayan, may na si Lolo.
Ali, magpakita, mag-hi ka kay Lolo.
Di mo pa nakita kung ilan yung nabili mong Beyblade kay Lolo,
May pa na si Lolo.
Mag-hi ka kay Lolo.
yung binigay niya sa yung pera.
Ate, welcome ka na po.
Hindi ba to? Hindi na pagawa yan.
Ang dami.
Welcome ka na po.
Hmm.
Ito si Matmat.
May pa na.
Ah, dumudugo pa pa
Opo. Ate, tingnan mo.
Dito muna kasi kayo sa
mo.
Pangalawa sa
baba.
Dumudugo pa pa mo?
magkakapatid po.
Opo.
Ay,
Ah, hindi.
Pangalawa.
ilipat pala natin daw yung karne.
Ha?
Ay, lilipat pa?
Ay, panganay ka ba?
Nilipat mo.
Panganay pala to.
Dito na ako sa
Ay, sorry.
Pangalawa pala si Kali.
labas.
Ay, salamat.
<laughs>
Yan, ang daming ulam.
Ang daming karne.
Dami. Bitbitin mo ka ng dami.
Daming yelo.
Ayan, binili lang namin sa daanan niya yelo. Eh, biro mo wala yelo yan.
Opo.
Nangangamoy na yan dito.
<laughs>
Yan po din sa mayo sa Liliana, bili ko ni Ate Tolileno.
Medyo maingay po sa loob.
Hindi, lagay mo sa ibang lalagyan muna yung ibang yelo.
Ha?
Lagay muna sa ibang lalagyan yung yelo. Para yung kalam.
Oh, may chicken si Rubber!
Dapat
Wow!
Ang chicken!
nagpapila ko siya.
Kayo, alam mo, yung pang beef steak, ay, yung pang beef steak, babad mo na kagad sa kalamansi may toyo.
Lutuin natin adobo natin. Ay, ang sarap! Opo. Opo.
Ate!
Kalamansi.
Kaya adobo yan.
Wow!
Ate, tignan mo po yun.
Wow, ang dami!
O yan, pang minudo yung ano,
Ate, tignan mo po, oh.
Hala, ang dami!
minudo, dinuguan.
Ay, ate, ayoko po.
Teka, lamig.
Yung sa masarap dinuguan.
Ate.
Hindi na tayo marunong.
Up.
Wow, ang dami karne!
Wow! Ang dami!
Wow!
Ayan, pork chop, yan mo.
Sarap!
Ang dami!
Babad mo sa toyo, toyo kalamansi na may bawang.
Oh.
Ay, ate!
Para kung gusto niyo magluto, magprito ka lang.
Ate, ate, meron pa po.
Dami.
Nakababad.
Ayun pa sa baba, sa ilalim.
Ano mo, lamig.
Ang dami ah. Ubus.
Malamig te.
Wow! Ate!
Ubus yan sa kanila.
Ayun pa po.
Ayun, nagdig!
Ubusin nila yan.
Kaya yata yung pork chop eh.
Ayun yung ano, yelo po yan.
Ate, nagdig po siya ako.
Ito.
Opo, dinig po yung
Ang dami.
Hindi kasya.
ako yung yellow.
Hindi, yung isa ibabad na.
Hindi, alisin mo na yung isa kanina sabi mo Lolo kumain.
Ibabad mo. Ito.
Hindi yung isa.
Yung nagdidig.
Pork chop to.
Hindi, babad mo yan.
Saan niyo bababad yan?
Nagdidig yung ako yung
Yung sabi
Babad mo na sa
yellow ni ate.
ni Lolo mo, nababad mo na sa tos, kalaman.
toyo, kalamansi na may bawang.
Kaya nga, ito yun oh.
Kaya labas mo na.
Oo.
Ngayon, kung gusto mong magluto, prito ka na lang.
Ang daming yelo!
Yan.
Ako
Huwag mong gagamitin yan na
Ang daming.
Oo, natin yun.
ano, hunter.
So, ito.
Huwag mong pangiinom yan.
Oo, yan.
Kasi para hindi
<laughs>
Binabad yan sa baboy.
mapaano.
Para, saka hindi para magkasya.
Buti nakakuha ko kanina
Alisin mo na rito.
Alis mo na.
sa ibabaw.
Wow, maga!
Oo.
Nilagay ko sa ano ko.
Kasi,
Yung bag kong dala.
Ngiti lang ang Helga pa, oh.
Pagkasaling, kuha ako ng mga ilang piraso, pinuro ko.
Oo.
Ang dami po
Ay,
Ang dami!
ulam!
Tuloy niyo lahat.
Asan?
Opo, dami yelo, no?
Asan yung DJ? May dugo pa daw pa niya. Putulin mo yung ano.
Putulin pa mo.
Isa yelo para matuyo dugo.
Palit mo yung pata.
Asan yung dugo? Asan may dugo pa?
Asan dugo?
Oo, oh, Eh, patingin, patingin dugo.
Wala naman eh.
Oh, may dugo pa. Putulin natin, lagay natin doon.
Ikaw, Roro.
Oo.
Ano
Sige, doon.
Palit natin yung pata ng ano, baboy.
sasabi mo kay Lolo?
Ha?
Ha?
Palitan natin paa ng baboy.
Ia-adobo ko yun.
Lisa, yung daliri niyo may dugo, putulin, lagay mo riyan sa yelo.
Po. Ala, iputulin daw yung may dugo. Hey, hey.
Lagay sa yelo.
Ang tawag dito sa isda may bukog.
Balawan mo.
Yan,
Balawan na yan para hindi mabaho.
Wala na, tatapon ko.
yan, tatagal na yan. Dahil, tatagal na yan, may yelo.
Gaganon ko. Ganun po, oh. Lakas.
Eh
Dami pa nga eh. Oh.
kung kaibigan mo, kapitbahay mo may freezer, dahil palagay mo sa freezer.
Gaganon.
Kaya lang sabihin mo, huwag kang dumagan.
Kay Jojo, eh.
<laughs> Hindi po ba ang lulutuin nila yan?
Bel.
Yan, may kulang na kayo ha. Ang dami nito. Mahal pa naman ang kilo ng
Dadalhin na, dadalhin nila ito pabalik.
Karne ngayon.
dito na lawan mo pa.
Tignan mo nga, Jojo, kung ito yung ano, pork chop.
Ang yabang mo, Ro.
Pata eh. Yempo yata yan.
Ha? Eh, pata to eh, hindi pork chop to eh.
Hindi, dalawa yan, dalawa.
Ilalim. Ito sa ilalim, meron.
Lulutuin daw ni Papa. Lulutuin na daw po ni Papa yung bata o kung ia-adobo na.
Yung pata. Ngayon, yung pork chop, ibabad mo sa
Ibababad sa toyo.
Ano, Jo?
Ah.
kalamansi na may toyo, saka bawang. Yun lang.
Ano ba kayo rito?
Meow, meow.
Kailan ba nagpunta dito sila kulot doon? Nung nakaraan sila Tita Helen, ano?
Oo. Naabutan din ako noon, tempo rin.
Oo, naghatid sila ng padala ng kita.
Dumating! Oh, dumating po si Abu Tapa.
Okay,
Ayun.
Oh.
Sumama ka dyan.
Ay, si ano, Kuya Jun.
Ay, si Kuya Jun.
Dito kayo. Sabi kay ako
Oh, sa akin muna, wait lang, sa akin muna.
Ayan.
1, 2, 3.
Ayun.
Waki. Waki.
Baki daw.
Okay.
1, 2, 3, smile.
Ay.
O, doon.
Ayun. O, dito, dito.
Oh, doon, yung pa.
Ready. Ready.
Yan, mamaya na sa Facebook mo yan.
1, 2, 3. Ayun. Isa pa, isa pa. 1, 2, 3. Yuhuy!
Hindi niyo nakikita sa
Yeah.
Ayun.
Facebook ang mga vlog niya.
Nakikita, ako po nakikita ko kayo. <laughs>
Yung pagluluto ko.
Opo. Oo. Naka-upload lahat.
Kanina niluto ko kare-kare.
Baka matamaan.
Nakita ko ngayon luto yung dinuguan eh.
<laughs> Si
Sabi ko, sarap naman.
Eh, ba't si Gary hindi ka sumama sa picture?
Kuya Jun daw.
Kasama ko.
Kasama, kasama po. Ayan.
Paa, tuhod,
<laughs>
Si Dari hindi pumunta sa inyo.
balikat,
May trabaho daw.
Alam niya?
May trabaho.
Alam niya, laging busy lo.
Kami na po yung pangalan.
Ito rin daw, nalagay sa yelo. Hindi mo.
Check mo daw yung ano.
Asan yung puputulin?
Para gumaling.
Okay, maka...
Address mo kay ano, kay Lolo Jess.
<laughs>
Gumaling na.
Gumaling na agad.
Salamat ka kay Tito Jess mo.
Opo.
Oo.
Kapag daw may pinadala kasi malayo na daw pala dito.
Ang laki ng talo mo, tigisa na lang kayo ng papa mo.
Yay! Thank you, Lolo. Sayang, pinatalo ni Lolo.
Eh, kung di na talo, di sana kahit na
<laughs>
Tatanging ano na, may balado tayo kay Lolo.
tigka 3,000 kayo ngayon.
Saan kayo nagkasino?
Doon sa Soler.
Bye-bye!
Halika na, isusundo. Ay, dito lang kayo sunduin namin.
Ayun.
Ay, hatid namin.
Ay, ate, si Roro sumasama!
Hindi na, hindi kami pwede magtagal.
Ano,
Oo.
Wala.
Ate, sumasama si Roro!
Ay, ewan ko, pinililabas na ni Papa eh.
Ano nila ba?
Oo, pinilabas.
Sige, dito na muna kami ah.
Bye-bye!
Bye-bye na.
Bye-bye.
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 Hatid ko
bye-bye.
Ah, sige po.
kaya, hatid ko si Lolo.
<laughs> So yun, pauwi na po kami.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Say bye-bye, Les.
Bye-bye.
Thank you.
Sabi dali.
Bye-bye, Lolo Jess. Thank you. Bye-bye, Jess.
Yun, thank you.
Thank you.
Thank you.
Bye-bye. Thank you.
Thank you.
Bye-bye. Bye-bye.
Sige, dito na kami. Bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye, Lola Jess.
Wala lalabas.
Diyan
Ikaw po ba sa
Ito
Ano, kapag may pinadala daw siya,
Dapat, kita ni Tito Jess mo, ano,
malapit.
nando, ano lang, nasa Bacoor lang.
Opo.
Kala niya ganun lang.
Alam niya, nakadalawang tricycle lang.
Layo na. Opo. Eh, ang layo na eh. Sige, ingat.
O sige, pasensya na
Bye-bye.
Bye-bye, Lolo.
kayo dahil
Thank you po.
Thank you po.
laki talo natin eh.
Lolo.
Ah, sige.